Hey guys, good morning. Good morning. Guys, kagigising na natin. Oras natin alas 6 na ng umaga, guys. Sobra na alas 6. <clears throat> Kagigising ko lang, guys, ha. Mamaya-maya, maligo muna tayo para makabiyahe tayo. Ito yung ating mga kagamitan, guys, ha, sa pagla-live natin. Yan. Ito yung ating wifi. Nandiyan po nakalagay. Yan. Yan po yung gamit natin ito na maka, ano, umaandar yan. Umaandar, no? Patayin ko muna yung isa. Saka aking mga anak ko, tulog pa sila. May isa tayong alagang, ano, pusa. <clears throat> Punta muna tayo, guys, sa labas para makapagplano tayo maligo. Yan, guys, oh. Yan. Mamaya-maya, guys, pagkatapos, maghanap buhay na naman tayo. Kumbaga, bibiyahe na naman tayo mamaya. Gusto niyo ba, guys, ano, kalamansi? Yan, may mga ano dito, guys, oh. Bunga ng kalamansi. Yan. Hanggang doon, no, meron. Saka yung kalamansi, guys, namumulak-mulak na ulit, no. Dito siya, meron siya bulaklak dyan. Saka marami na siyang bunga dito. Minsan, libre na yan, guys, oh. Yan, oh. Ito. Ito siya, oh. Yan. May bunga-bunga na yung kalamansi. Tapos, sunod-sunod ng kanyang pamumulaklak, oh. May bulaklak na naman dyan, guys. Kaya inalagaan ko rin sa, ano, sa tubig, in-spray natin ng tubig yan, guys. <clears throat> Kaya ngayon, guys, oh, magpaplano tayo maligo. Kasi umaga na. Ito yung ating, ano, mga area dito sa area po ng Baseco. Ayan. Napakalawak din, guys, oh. Kung makikita niyo lang yun. Yung baba. Yan ang ating baba. Saka yung kalangitan natin, guys, oh, napakalinis. Oh.
Walang ka ano-ano. Walang kaulap-ulap. Walang ulap, guys. Kaya ngayon guys, maligo tayo. May tubig pala dito sa palanggana. Tingnan natin dito guys kung may tubig. Meron. Pwede natin to ipaligo dito sa ano. Dito sa timba. Ito, meron pa rin dito tubig, oh. Ayan. Tsaka dito sa drum meron pa rin dyan. Alam mo guys, napakahirap ang ano dito sa amin ngayon, kasi ano po ng, alam mo naman na El Niño ngayon, napakainit ng panahon. Matagal-tagal na hindi nakapag ano ng ulan. Kaya grabe to. Yung ano lang dito sa amin sa Baseco guys, ang mahirap lang dito yung tubig. Kasi yung ano ng ano, hindi pa tapos yung ano po sa Maynila. Inaayos nila ulit yung ano, linya po ng tubig. Pero nakaano na sila dito, naka panghuhukay na. Hinintay na natin na matapos yan kasi pag natapos yan, medyo okay na yan. Pero hindi pa natin alam kung mga ilang ano pa yan, ilang buwan pa yan na matatapos. Kaya tingnan lang guys, sa umagang-umaga ngayon, napaka ano ng ating mga manok, oh. Nagsiingayan na. Kaya magpaplano tayo guys, maliligo tayo ngayon para makapaghanap buhay naman kasi hindi natin yung papabayaan na maghanap buhay kasi kailangan natin yun eh. Kaya bibiyahe tayo ngayon. Ang ano ko lang po dyan guys, sa lahat po ng mga nagsusupport, nandito po ako, nandito si Jhonny TV Vlog, no? Nakikita nyo na lang, shoutout po sa inyo dyan lahat. Good morning, magandang umaga sa inyo lahat, sa lahat po ng mga viewers na sumusubaybay at sumusuport sa aking YouTube channel. Maraming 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 salamat at sa kahit saan man kayo sa sulok ng mundo, shout out po sa inyo dyan lahat. Magandang umaga at sana nasa mabuti pa rin tayong kalagayan. Tingnan nyo lang guys, so nakamalong pa ako ah. Mabuti tayong kalagayan, nasa mabuti tayong pamumuhay at survive tayo sa ganito ng kainit ng araw. Grabe na to guys, oh. Lalo na pag tanghali, tirik na tirik ng araw natin guys. Napaka sulit at napakainit, grabe na to. Yung iba dyan natin po nakikita, Gumawa na siya ng electric fan, tapos yung tubig pala ng hose linalagay na doon para kunwari yun po ang kanyang aircon. Pero yung nakaano na sa kanya, nakabuhos na kaya yung tubig pala ng nawasa na, yun ang pong ginawa niya ng ano. Yung iba naman guys, ha, nagko-content, kunwari nagpaprito, binibilad yung kawali sa araw. Ano kaya sa inyo yan guys? Totoo kaya yon? O pinapainitan mo na yung kawali bago ibibilad sa araw? O mainit na yung mantika? Kasi kumukulo, di ba? O, pinakukulo nila yon. Kaya shoutout lang po sa inyo dyan lahat. Magandang umaga. Hanggang dito muna ating vlog. Maraming salamat sa inyong papanood. Ako po si Jhonny TV Vlog. Pa-support lang. At huwag kalimutan pindutin ang notification bell para updated ka sa mga bagong ating upload. Thank you po. Bye-bye.